Ang malambot na instrumental na musika ay tumutugtog. Fade in from black to a close-up of Lea Salonga's radiant smile. Siya ay isang boses na nakakaakit ng mga madla sa buong mundo. Isang Tony Award winner, isang Disney legend, at ngayon, isang mapagmataas na kaalyado na humahawak sa cover ng dalawang libo at dalawampu't lima Pride issue ng Disney Magazine. Si Lea Salonga, ang tanyag na mang-aawit at aktres na Pilipino, ay sumali sa mga sikat na Broadway tulad nina Idina Menzel, Megan Hilty, Kristin Chenoweth, at Maleah Naylor sa espesyal na edisyong ito, na itinatampok ang epekto ng Daitilis Panandang Pandagdag Community sa mundo ng teatro. Mula sa kanyang iconic role bilang Kim sa Miss Saigon hanggang sa kanyang performances sa Les Miserables at Once on This Island, walang kapantay ang mga kontribusyon ni Lea sa musical theater. Beyond the stage, Lea is a fierce advocate for her transgender son, Nic Chien. Their bond exemplifies unconditional love and support. Sa kasalukuyan, naghahanda si Lea na muling i-reprise ang kanyang role bilang The Witch sa Philippine production ng Into the Woods, at kamakailan ay pinarangalan ng Award for Distinguished Achievement in Musical Theater sa siyamnapu't isa Annual Drama League Awards. Ang paglabas ni Lea Salonga sa Pride issue ng Disney Magazine ay isang patunay sa kanyang walang humpay na legacy at walang patid na suporta para sa Vaitilis Panandang Pandagdag Community. Upang matuto pa tungkol sa paglalakbay ni Lea at sa kanyang adbokasya, bisitahin ang kanyang opisyal na website sa lea salonga dot com, E D S, lea salonga dot com.